Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Inutusan ni Don Joselito ang kanyang driver na dalhin siya sa paborito nitong kapihan na nakita naman ni Moira at sinundan ni Moira si Don Joselito. Nang makarating si Don Joselito sa coffee shop, naghihintay sa kanya doon si Chinito at binati siya nito. At agad naman iniabot ni Don Joselito ang buhok na pagkukuhaan ng DNA sample at isa pang plastic na kung saan nakalagay ang isa pang DNA sample na kailangan ng resulta. At sa di inaasahan ni Don Joselito, bigla na lang sumulpot si Moira at tinanong ang kanyang biyenan kung ano ang ginagawa dito. Agad-agad naman pinauna ni Don Joselito si Chinito. At hinarap ni Don Joselito si Moira at sinabi na paborito niya itong restaurant. At ibinalik ni Don Joselito ang tanong kay Moira kung ano ang ginagawa niya dito. At nagdahilan naman si Moira na may kikitain siya at napaaga lang siya ng dating. At tinanong niya ang kanyang biyenan kung gusto siyang samahan nito. Sumagot naman si Don Joselito na nawalan siya ng gana na makita niya si Moira at agad na rin itong umalis. Sa kabilang banda, naghihintay naman si Annalyn sa Itots upang makita ang kanyang lolo at ibalik ang naiwang jacket nito. At nang niyaya siya ng kanyang kaibigan na hintayin na lang ang kanyang lolo sa coffee shop, ay bigla namang dumating si Zoe at nagulat nang nakita niya si Annalyn. At tinanong niya si Annalyn kung ano ang pinag-usapan nila ng kanyang lolo at kung bakit kailangan pang puntahan si Annalyn sa trabaho nito. At dahil gusto talaga ni Zoe malaman ang pinag-usapan ni Annalyn at ng kanilang lolo ay kinukulit niya si Annalyn na sabihin ito. Kaya sinagot na lang ni Annalyn ba kung ano man ang pinag-usapan nila ang kanilang lolo ay sa kanila lang dalawa at dahil sa hindi nakuha ni Zoe ang gusto niyang malaman, siya ay umalis. Tapang-tapa namang naiwan si Annalyn. At nang makauwi mo si Annalyn sa bahay ng kanyang lolo Susan, ay kinausap siya ng kanyang ninong Diyosa. At kinamusta siya nito. Tinanong din ni Diyos kung kailan babalik si Annalyn sa bahay ni Dr. Carlos. Sinabi naman ni Annalyn na pag nagawa na ang kwarto, ay babalik na kaagad siya sa bahay ng kanyang tatay Carlos at ng kanyang nanay Lynette. Sa kabilang banda naman, nagkita si Chinito at si Don Joselito. At dala na ni Chinito ang resulta ng DNA test. At nagpaalam naman kaagad si Chinito dahil may aasikasuhin siya. Kaya naiwan si Don Joselito at mag-isa niyang tiningnan kung ano ang resulta ng DNA test. Una niyang binuksan ang DNA ng envelope ni Annalyn at nakita niyang nagpapatunay ito na apo niya talaga si Annalyn. At malaking pasasalamat niya, na kadugo talaga niya si Annalyn. At nang buksan naman niya ang ikalawang envelope na naglalaman ng resulta ni Zoe, nagulat siya sa kanyang nakita dahil hindi pala niya apo si Zoe. Kayo, anong mararamdaman niyo kung kayo ang nakakita at nasa kalagayan ni Don Joselito? Kung nagustuhan niyo ang aking pagkukwento, huwag niyo naman kalimutan na i-like, i-subscribe at i-press niyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking bagong uploaded na video. Thank you and God bless!